Good morning, good morning guys. Welcome back again to our YouTube channel, Nomer Harina. Ayan guys, uh, ang aming mga stag, ang bibilis lumaki. Thank you very much. Uh, Paring Minyong, at napakabibilis ng paglaki ng ating mga stags ngayon. Ayan guys, oh. Uh, kita naman natin, si seven months po yan. At uh, shout out nga pala sa uh, mga followers natin dito sa uh, channel na ito. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo dito sa uh, YouTube channel na ito at pagsuporta. Ayan guys, nakikita natin ang mga stag kung paano alagaan ni Paring Minyong ang stag namin. Bibilis lumaki ang mga white kelso, at uh, saka yung mga black namin na ano, stag. Uh, nagsisimula na rin po guys na manlaban sila. Kaya uh, napaka husay at uh, pag-aalaga ni Paring Minyong dito sa Manukan sa Mcflour Farm. Kitang-kita naman guys ang malulusog, tsaka malaki sila. Sa mga baguhan pa lang pala dito sa channel na ito, guys, pakisuporta naman, i-subscribe po at mm, like and share na rin ng video namin. At pakipindot ng notification bell para sa iba pang video dito sa YouTube channel. Ayan guys, panoorin natin hanggang sa dulo. At um, na-feature din po dito yung aming mga malalaki na mga tandang. Makikita nyo kung paano ang pag-aalaga ng ating Boss Minyong, thank you very much. And shout out kay Boss Third, Boss Arnel. Ayan, at sa mga bagong dito sa channel na ito. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil napakarami ninyo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa channel na ito. Ayan, diretso lang natin guys ang panonood natin hanggang sa dulo. Thank you guys.